Isang lalaki ang arestado sa Isabela matapos manggahasa umano ng isang menor de edad. Habang sa Negros Occidental, bangkay ng isang lalaki na galing lang sa isang piyesta at inuman, natagpuang pugot. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Wala ng ulo nang matagpuan ng isang lalaki sa Negros Occidental. Kinilala ang biktima na si Joel Malaloan Lakaw-Lakaw, 30 taong gulang. Galing sa inuman sa piyesta ang biktima. Kasama pa raw ng biktima ang mga kaibigan bago mangyari ang karumal-dumal na pagpatay. Nananawagan naman ang mga kaanak ng biktima na maibalik na sana ang ulo ng biktima. Inaalam pa kung sino ang nasa likod ng pagpugot. Kagagaling lang sa lamay ng isang lalaki sa Maguindanao del Norte. Pero sa isang iglap, siya naman ang pinaglalamayan. Patay si Anjo Española matapos tadtarin ng bala ang kanyang bahay. Base sa investigasyon, inaabangan ng hindi pa nakikilalang suspect si Española na makauwi bago pagbabarilin. Tinamaan ng biktima ng bala sa ulo at katawan. Blangko pa ang mga pulis sa motibo at kung sino ang nagpatumba sa biktima. Kalaboso ang 18 taong gulang na binata matapos manggahasa ng menor de edad sa Isabela. Nahuli ang suspect na si alias Ben sa ikinasang manhunt operation ng PNP. Kabilang din ang suspect sa top 8 most wanted sa bayan ng Alicia. Naharap si alias Ben sa kasong statutory rape na walang piyansa. Bel Custodio para sa Bayan.